Magandang tanghali mga kaparmers. Oh, wala nang intro-intro mga kaparmers. Ang gagawin natin ngayon mga kaparmers ay gagawa tayo ng uh, kawil mga kaparmers na stainless para pre tayo sa kalawang mga kaparmers, para matagal yung ating uh, kawil. Uh, uh, doon sa pag maputol yung ating uh, padlasan mga kaparmers. So wala na tayong magawa doon, damage. Pero kung kalawang-kalawang lang mga kaparmers, hindi uh, maka ano sa atin kasi stainless yung ating gagawin ito mga kaparmers. Ito kalaki yung ating gagawin mga kaparmers. So wala tayo yung ibang uh, pagdikdikan mga kaparmers kundi itong bara di cabra <laughs> mga kaparmers. Okay, dan mga kaparmers. Uh, unang-una mga kaparmers, pitpitin natin bago tayo uh, magawa ng uh, sima-sima kaparmers. <laughs> Yung uh, sangitan mga kaparmers. So yun mga kaparmers, uh, napitpit na mga kaparmers. Ang susunod nating uh, gagawin ay gawa tayo ng sabitan mga kaparmers or uh, sima para hindi basta-basta matanggal yung uh, dumadaway mga kaparmers. Yan mga kaparmers, uh, tapos na paggawa ng uh, sabitan mga kaparmers. Oh. Oh. So kulang natin mga kaparmers, uh, gawin na natin ganito. Baluktutin na natin mga kaparmers para magiging uh, kawil na siya mga kaparmers.
Okay, tapos na ang ating uh, kawil mga farmers, D I Y nga kawil na stainless. So ito pwede na ito magamit mga farmers. So iniba ko yung dito banda mga farmers. Sa likuran ko ginawa ayun dito likuran. Try ko lang mga farmers kung anong uh, uh, resulta ito ang paggamit. So di pa ko nakatry ng ganito mga farmers. So uh, tinesting ko lang na dito sa likuran yung hindi katulad dito sa isa na sa harapan. Ayan o. Ayan, nagkaiba sila. Yung isa dito sa likod, yung isa naman dito sa harapan. Ayan. Okay. So uh, sana nagustuhan nyo itong video natin mga farmers at nakatulong ito sa lahat ng gustong uh, gumawa ng ganito mga farmers. Oh, maraming maraming salamat sa lahat ng kagusto mga farmers. Okay, like sa lahat ng hindi pa nakapag uh, subscribe, uh, pakipindot ng ating subscribe button dyan, at kung gusto nyo laging makikita ang ating mga video ng mga ganito mga farmers sa bukid man o sa dagat, uh, paki-notify mga farmers para updated tayo sa ating mga video mga farmers. Okay, so maraming maraming salamat. Bye bye.